Coming like a Hellcat.
Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, bago po ang lahat, uh, nais ko munang pasalamatan ang aking mga followers, ang aking mga subscribers na patuloy na nagsusubaybay ng aking mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At J B Rose T V, uh, muli pong nagbabalik. Uh, pasensya na po sa inyo dahil nagkaroon na ng problema ang aming internet. Uh, welcome po sa J B Rose T V. Uh, mayroon lang po akong hinahanap ng mga coins. Uh, ito po yung ten piso. Baka po ay mayroon kayong hawak. Uh, kailangan ko lang po uh, dalawang piraso. Ito po ay B S P, ten piso. Uh, ito po ay ang twenty fourteen. Baka po mayroon ka. Uh, baka pwede mo ibenta sa akin kahit dalawang piraso. Yan po. twenty fourteen, ten piso. Ito po ay semi-hard to find. Nagba-blurred na naman ang aking video. Yung cellphone. Ayan po. Yan lang po ang aking hinahanap sa ngayon. At saka yung mula po nineteen ninety-five hanggang two thousand two. Uh, ang hinahanap ko po yung mga makikintab po na kagaya nito. Nasaan na ba yun? Baka may hawak kayo na kagaya nito. Yan, mula nineteen ninety-five hanggang two thousand two. Videohan nyo lang po para makita ko. I-send nyo po sa akin. Ganito ang condition po. Ano po. Huwag nyo lang po linisan kasi makikita ko rin yung kung yung normal po yung kanyang ano. Yan po. Kasi makikita ko rin kahit linisan mo, may gas-gas pa rin po siya. Yan po ah. nineteen ninety-five hanggang uh, two thousand two.
Ano po? Send nyo lang po sa aking F B page. Yung kagaya nito, oh, year two thousand. Yan, ayan po. Yan po, ah. Yan. twenty fourteen po, baka may hawak kayo. Yan po. Yan lang po ang aking hinahanap. Yan po. I-send nyo po sa akin kaagad para makita ko. Okay po, yun lang po. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at saka sa pagsubaybay nyo ng aking mga videos. Uh, shout out po sa inyong lahat. Uh, huwag niyo sanang kalimutan na mag-like, mag-share, mag-subscribe. Pakipindot na rin po ng notification bell para updated po tayo sa mga susunod pa natin mga videos. Okay po. Bye-bye.